So, ayan guys, isa din tayo sa gumagamit ng herbal tea, yung gamot sa binat. Ayan. Ito po yung nilalaga. Nilalaga. Ayan, pakuluan. Pakuluan ng tubig. At yung tubig na yun, yun yung gawing tubig. Yun ang iinumin mo. Ayan, panggamot sa binat. So, ayan ako guys, nakadala galing ng probinsya ito. <clears throat> Kasi gusto kong uminom. Kasi nga, masama ang pakiramdam, may masakit ang ulo, ganyan. Eh, hindi naman laging umiinom tayo ng mga <clears throat> modern na mga gamot. So, ano din natin yan ganito. Eh, noon kasi, yun ang nakasanayan natin. So, ngayon, pwede natin inumin to para maibsan yung pakiramdam natin kung tayo ba ay may binat, mawawala. Gawin lang tubig yung ano, yung yung pinakulan na ito. Yun yung gawing tubig inumin. Pwede rin itong ilagay sa wine. Ibabad sa wine. Ay, yung wine ay inumin lang. Bawat ano, pwedeng sa gabi, bago matulog, ayan, ganyan. Sa umaga, kung medyo okay naman, uminom sa umaga, pwedeng inumin. So, ayan. Halamang gamot sa, sa ano to? Ah, sa gubat pa ito kinuha. Sa gubat pa ito kinuha. Nagpakuha lang talaga ako guys. Dahil nga sabi ay baka nabinat daw ako, kaya ayan. Uminom ako nito, medyo gumanda naman pakiramdam. Iinom ulit tayo. Kahoy po yan sa kagubatan. Halo. Parang tatlong klase po ito. Tatlong klase ng kahoy. Wala na yung lagi naglaba. Hmm, hinluan og taman, gibrasan pa. So yan guys, gagawa tayo ng herbal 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 drink, yung gamot ng pang, pag yung mga gamot sa binat, ganun. Yan, may mga kahoy tayo dito. Kahoy tayo na gamot sa binat ito. Hindi basta-basta na kahoy, galing ito ng gubat. So yan, nagpakuha lang talaga tayo nitong ano, kahoy na to para sa ano, para sa gamot natin dahil sa ating minsan ay hindi natin alam sa sobrang pagod natin sa trabaho natin, nabibinat na tayo, hindi natin nalalaman. So ayan. So ang gagawin ko, nilalagay ko sa bote na ganito kasi wala po akong ano, glass, kasi yung glass ah, danger po, baka mabasag, hindi mapansin. Baka dito pa tayo maano, no, kung mabasag yung bote. So plastic na lang ang gagamitin. Ito naman madalas ang ginagamit nila, so nilagay ko dito. Ganun. Para pagbabadan siya ng uh, wine. Wine, yan. So lagyan natin siya ng wine guys, no? Buksan natin yung ating wine.
Sana mabalik natin takip kasi hindi naman natin maubos itong wine. Maibalik natin yung takip niya. So, hindi ko na lang ipakita yung brand niya guys. Kayo na ang mag-ano. So ito, hindi ito para panglasing ano. Mm, uh, maga ito ay pangbabad na lang natin dito sa ating gamot kahoy. Kahoy gamot. Pambabad natin para ayan po yung ating inumin. Kunti lang, kahit isang takip. Kahit isang takip ng ano, nito. Takip nito or takip ng bote. Pwede na siya pang ano sa ano para gamot. So ayan, nalipat na natin. Kasi lang pala yung isang bote nito. Ah, kasi lang pala oh. Tama-tama wala tayong maano para hindi tayo malata. <laughs> So maitapon natin yung, aray ko, naman yung aking paso. Maita, maiano natin yung bote, yung glass. So ayan. Damihan pa natin. Tsaka ito, kapag nababad na ito, ah, panay dagdag na lang ng ano, dagdag na lang ng wine dito. So ganyan. Para marami yung ano niya. Kumbaga yung ano talaga ng kahoy, yung malalasahan mo, hindi yung wine. So meron naman tayong marami, damihan na lang natin. Kapag uh, dagdagan na natin ng ano, ganun pa rin kalaki, tamang-tama lang. Tamang-tama lang yung ano niya. Oh. So ayan. Nagawa ko rin. Kasi ilang araw na ito, hindi ko pa rin ano, <laughs> naayos. So ito ngayon, nakita ko na, nakapag ano na akong mapaglagyan. Ayan. So marami siyang kahoy guys. Hindi siya as in wine, kundi kahoy na siya. Mag-iba na ang kulay nito guys. Hindi na siya white. Magiging red or brown. Brown siya pag hindi pa maano masyado. Kapag medyo ano na siya, babad na talaga. Ayan. Pwede na siyang kahit sa syuktong, pwede. Syuktong na inumin. Ganun. Nagkakaroon kasi aking paa. So ayan, pwede na natin takpan. Ayun, naiwan ko yung takip. Ito na lang. Para maitapon na natin. Takpan na natin. So, ang takip andito lang pala. So, ayan guys. Oh, pwede yung ganito lang. Bago kayo matulog. Tamang-tama lang. Para ano sa sakit ng ulo, lalo-lalo na pag sa babae yung hindi ano yung menstruation niya, ito mas maganda inumin. Maganda siya inumin. Lumulutang pa siya guys kasi medyo bago pa lang natin nilagay. Kumbaga yung ano niya, yung, yung wine hindi pa naka-absorb sa kahoy. Hindi pa na-absorb ng kahoy, kaya lumulutang pa siya. Kapag may ano na siya, laging basa, bumababa na. Kasi yun, hindi ko siya na ano ng marami. So tama na. Pwedeng dagdagan pa.
Tama-tama ito sa babaeng uh, ano yung menstruation niya. Yung hindi normal yung ano ng dugo niya. Yan, yung mga nagdi-dysmenorrhea, pwede ito. Magagamit ito. Maganda ito inumin. Sisiksik pa natin ah. Hindi na makuha tuloy. Diba? Okay na. Tama na yan. Punong-puno na. So, yan. Pag na brown na yung ano, tubig niya, ambaga yung wine, naka ano na yung kahoy. Malinis na malinis po ito guys. Brush na brush. At saka binanlawan ng maraming beses. Pinagtiyagaan ko talagang brush na brush. So ito, may natira pa. Hindi pa masyadong natuyo. So ilagay ko muna dun sa may oven para madry siya. Saglit. Mabilis siyang mag-dry. So ayan. Parang painitan lang natin siya doon ng konti. O tingnan mo, daming <laughs> ano, nilagay ko dito para mabilis siyang matuyo. So ayan, meron na tayong gamot. Ayan, gamot sa bukol. <laughs> Hindi, gamot sa sakit ng ulo, yung sa dysmenorrhea, yung hindi magan hindi normal yung pag-ano ng dugo mo, ito magagamit. Sa mga babae, pwede ito. Tsaka, ayan. Pwede rin sa ano, yung sa binat nga, yun ang importante. Kasi minsan tayo mga babae, lalo na yung nakakaranas na ng panganak, so, madali na tayong mabinat, hindi natin napapansin. Sa sobrang ano natin ng trabaho, akala mo kung ano nangyari. Pero nakainom ako nito guys, pinakuluan ko lang yung tubig niya, yung ininom ko, okay siya. Medyo naibsan yung sakit ng aking ulo, yung bigat ng katawan, nawawala siya. So, malaking tulong din siya guys, kahit ano lang. No, walang problema nito kasi herbal naman po. Yung wine naman ang nilagay natin, hindi naman ibig sabihin na ilaklakin natin, ano. Konting-konti lang talaga yung inumin natin. Ganun lang. So, yan. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo po, pwedeng gawin to. Magpapakuha kayo sa mga kabisado nito, doon sa, ano, sa pagpagkuha. Pwedeng-pwede nyong uh, gagawin at inumin sa bahay yung bago kayo matulog. So, ayan po. Maraming salamat. Maraming salamat po sa panonood. Yan. Hanggang sa muli. God bless po sa lahat. Bye-bye, Mama Chuchu.